Maglaro tayo ng cornhole. Sana si Kyle. Dito tayo, guys.
有人。
Ito nga pala guys, itong sa ano na to, itong game na to, hindi ko kilala yung game na ito. Nung mula kami nagbisita doon sa barkada namin, sa close na barkada ni Mister. Kaya ngayon meron silang laruan ng ganito guys. Sinusubukan ko. Aba ako ay marunong mag-sharpshooter guys. Kaya ito na po, binibilihan ako ni Mister nung birthday ko. Last year pa niya itong naibili, kaya tinanggal ko na ngayon. Ngayon ko lang ito na ano na nailabas ng box. So subukan natin guys kung sharpshooter pa rin din tayo. Aha, kasi ngayon ko lang nalaman pala na maano pala ako sa aiming. Magaling pala ako sa aiming. Kaya tingnan natin guys. Dito lang tayo po. Mag-uumpisa tayo sa ating game na tinatawag na cornhole.
Who wants to play <laughs> again? Magdula ta guys. Dula ta og cornhole. Let's go play games bitaw. Ako lang mag-isa, maglaro ako dito. This is my workout. This is my workout right here, right now.
Treasure my missing piece. Good as gold, yeah, that's guaranteed. Give a little bit of loving, just a little bit the real thing. You're the good treasure, my missing piece. Good as gold, yeah, that's guaranteed. Oh. It's something about you that brings me to my knees. That's something about you.
<laughs> Anong gawa mo, sis? I am playing cornhole. Have you heard of cornhole? Like yung anak ko nandoon pa nag homework kaya wala akong kalaban ngayon. So, ang cornhole po ay sa kalayuan, i-shoot mo itong sandbag. May mga sandbag tayo. So, yung kalaban natin sana, blue bag yung sa kanila. So, Sa kalayuan dito yung isa po. Sa kayo po yung isa doon. So ito po, slides mo. Ito may butas siya, oh. May butas siya. So slide mong sandbag dyan. So alam mo ito, may ano din yan, may tournament-tournament sa ESPN. So, Pinas yung cornhole games. So, parang ano lang, parang wala ito sa Pilipinas eh. Yung i-shoot mo lang sa hole, sa buo ng may butas na ano board. So, sample ha. Ewan ko kung makita ba. Di bali na yung camera ko sira naman. So pag makita sis, yeah. So pag yung cellphone ko, itong cellphone ko, basag na basag talaga yan. Lahat ng screen ay nagka-shattered na ganon. So kung matumba yan, aw, panahon na talagang makakuha ako ng panibagong cellphone. So tingnan natin ha. Sabi ko kay Kyle, pagkatapos niyang mag-homework, kalabanin niya yung nanay niya. Yan. Ayun, may nakalilig pa. May naninilig pa sa atin ha. Tingnan ninyo ha, kung lulusot ha. <laughs> There. There. There, shoot. One shoot. Woo! 1 to 4, ano? Natumba. So, nakashoot tayo ng isa. <laughs> So, yung ano nito is 21 points, 1 shoot, 3 points siya. Pag shoot talaga yung kanina, shoot 3 points. Pero pag nakalahati siya sa hole ganon, 1 point siya. So, ayun. Itong game na to, wala siguro ito sa Pilipinas. Kaya, <laughs> yan, laro tayo. Sana nandito kayo, oh. Laro tayo, oh. Laro tayo. Woo! I got it! Got it! Go! Wala. Ay.
Yes! Shot! So, di ba? It's not bad. That was my practice. So, kalabanin natin si Kyle. Yeah. Nakashot ako, di ba? Di ba nakashot ako, oh? Nakashot ako ng isa. 1 out of 4. Ito, blue ang kalaban mo, oh. So. Oo, maganda to. Maganda to sa exercise. So, pang ganun-ganon. Kaya lang ako lang mag-isa. Kukunin ko yung mamaya yung asawa ko at saka si, ano, si Kyle. Wala akong kalaban eh. Yeah! I got it! <laughs> I got it! Layo, oh! Yes! I got it! Ito. <laughs> Ah, sino kumakalaban sa akin, ha? Ha? Nakashot ako, no? Nakashot ako! Nandoon na yung, nasaan na yung taga Sacramento at kalabanin ko. Kit. Si Kit. Nasaan na si Kit? Kalabanin natin si Kit. Boom! Mag-exercise tayo kasi ito ang ganda-ganda. May ano dito, oh. May bunga ang apple ng ating neighbor. At saka yung ano nila, yung grapes nila. Noon, nung last year, yung grapes nila pumunta dito sa backyard namin. Kaya lang pinataasan na yung ano, yung fence. Ngayon wala na, hindi na pumunta dito yung grapes. Mamitas sana tayo. Pero yung apple, oh, nangahinog na. Nangahinog na yung apple nila. Oh. May kalaban tayo po, may kalaban. Yan. May opponent tayo, opponent. <laughs> Yeah, ka. The sun, huh? The sun. The sun. Yeah, the sun blinds you, huh? Yeah.
<laughs>
I play one. What do you want? There's only four?
Yeah.
Okay.
Yeah. Only one? One time?
Just, I'm working out.
Okay. Oh, may kalaban na tayo.
1, 2, and 3, and 4.
3.
There.
Wow!
Okay. Now it's Kyle's turn. And next till it gets dark and cold.
Okay. Here.
Go, beat me. You have to hit one.
Here.
<laughs> That messed you up. It messed you up. Oh, your husband's gonna win. Your husband's gonna win. Your husband beat you.
Yay! Yeah, because you give me a big to work.
Ah! <laughs> I got beat for my winning.
<laughs> Yeah, 1 out of 4. Okay, 0-0, Kyle. Count. We do 21. Bang! Kyle! Kyle.
Why are you making like?
Yes! Yes! Oh, 3-0. Because it's 3. We count 21. One shot is 3. Yeah, one shot is 3. 3 points.
Good morning.
Good morning.
<laughs> Yeah. 6-0. 6. There you go. <laughs> Okay. 9-0. Yay! 9-0. I'm going to AFK it now. <laughs> 9-0. Yeah. Wow! <laughs> Okay. Oh, that's caught on camera. 4 out of 4. Okay, let me see. 12-0.